Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din sa iyo, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Nagsagawa ng isang independent at non-commissioned survey ang Hypothesis Philippines noong March three to twenty, twenty twenty-four na mayroong ten thousand respondents mula sa iba't ibang panig ng lalawigan ng Oriental Mindoro upang alamin ang job performance ng labinlimang mayor sa buong lalawigan. Sa nasabing survey ay nanguna si City Mayor Malu Flores Murillo ng City of Calapan na nakakuha ng ninety-one point seven percent. Pumangalawa si Mayor Aris Baldos ng Pinamalayan na nakakuha ng ninety-one percent. Sinundan ito ni Mayor Ronaldo Morada ng Bansud na nakakuha ng ninety point six percent job performance rating. Ang survey na ito ay bahagi ng Pulso ng Bayan na ang mga respondent ng survey ay pawang mga rehistradong botante na nasa edad eighteen hanggang seventy na nakatira sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Ang sampling margin of error ay positive and negative one percent na may antas na ninety-five percent na kumpiyansa. Sila ay random na pinili at ang bilang ng mga tumugon sa bawat bayan at lungsod ay ibinahagi ng patas batay sa datos ng populasyon sa pagboto. Ang Pulso ng Bayan twenty twenty-four ay refleksyon ng boses ng mga Pilipino na nagbibigay ng magandang pananaw at daan para sa pagtugon ng pamamahala na naaayon sa pangangailangan at adhikain ng mga tao. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City. Reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.